Papadyak na ngayong Lunes, June 10, ang batikang aktres na si Miles Ocampo sa kanyang pinakaunang leading lady role na pinamagatang Padyak Princess. Ipapalabas ito 11:15 sa umaga bago ang EatBulaga sa TV5. Ang Padyak Princess ay isang comedy drama TV series na umiikot sa istorya ng bida na si Princess at sa mga taong malalapit sa kanyang buhay. But wait, kasi there's more! Dahil hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi tatlo ang kanyang ka-love team. Makakasama ni Miles sina Joao Constancia, Jameson Blake, Ara Mina, Chris Villanueva, Yayo Aguila, David Remo, Miel Espinosa, Christian Vasquez, Ces Quesada, Jillian Vicencio, Kira Balinger, Carissa Toliongco at Jem Manicad para pasayahin at paiyakin ang ating umaga.
Nagpapasalamat po ako sa APT, kala Direk Mike, kaya tinanong ko talaga kung final answer po ba na ako talaga. Kasi alam ko naman po na gagawin ko yung best ko, pero hindi lang po ako sanay sa ganitong pressure. Dahil simula lumaki naman po ako, parang maswerte po ako na napapabilang po ako sa magagandang proyekto. Pero this time, parang tayo na po mismo yung mahawak ng show. Kaya ito po yung mga tao, sila Direk Mike, TV5, sila po yung mga tao naniwala sa akin na kaya ko itong gawin. So, sino ako para pagdudahan yung sarili ko? Kaya ayokong i-disappoint sila.
Sobrang grateful ako kasi nga after ng Can't Buy Me Love, meron na ako agad ng Padyak Princess. At super grateful kasi first time ko mag-work dito sa TV5 with APT, with the whole cast. At also na rin na bilang as a bida dito sa show namin. Kaya sobrang grateful talaga ako na nandito ako ngayon.
And after playing a lot of heavy drama roles or let's say heavy dramatic plots, minsan yung mga roles ko kasi baliw ako or depressed, I would say. So this time, it's a light drama and I'll be playing a character na yung story will be revolving around him, then siya yung makakause ng mga problems. So, ayun, syempre, binasa ko lang yung script, talk to Direk for insights on how to play the character, and ayun, I just, at the same time, I'm just having fun. I'm enjoying playing my character, and I think that's one way to portray a character.
Natutuwa ako kasi iba-iba yung dinadala nilang flavor. Iba si Kira, iba si Jillian. Pag pinagsama-sama mo talaga sila, busog na busog yung eksena. Hindi boring, hindi, alam mong tututukan siya. Alam mong panggising siya sa umaga kasi morning show kami. So pag napanood na nila, ay, ang gaganda ng mga batang to, ang ganda ng chemistry nila. Kikiligin ako, may team Joao, may team Jameson, may team Jillian. Para kaming action movie sa dami naming twist.
Para sa iba pang content, i-follow lamang ang mga social media pages ng News5. Ako si Sai Tizardo, News5 Digital.